Ito ang ChoWorld. Sisisirin natin ang mga pangunahing mensahe tungkol sa taripa na nais iparating ni Pangulong Trump, kasama ang kanyang mga saloobin, batayan, at ang mga susunod na pangyayari. Dahil dito, ipapahayag ko ang impormasyong ito sa inyo. Si Trump ay tinanong tungkol sa mga taripa sa tanong na ito, ganito ang sagot ni Pangulong Trump, ang merkado ay may trade deficit na isa bilyong dolyar. Kapag tiningnan ang trade deficits sa ilang partikular na bansa, lagpas na lagpas ito sa isa bilyong dolyar bawat bansa. Ngunit sa kaso ng China, umaabot ito sa isa trilyong dolyar. At kailangan nating lutasin ang trade deficit sa China. Pagkatapos ay sinabi niya, ang trade deficit sa China ay isa trilyong dolyar. Bawat taon, nawawala sa atin ang ilang daang bilyong dolyar sa China. Hangga't hindi nalulutas ang problemang ito, hindi ako makikipagkalakalan. Ngayon, handa akong makipagkalakalan sa China, ngunit kailangan nilang lutasin ang problema sa kanilang trade surplus. Ang China ay nagtala ng trade surplus na hindi bababa sa isa trilyong dolyar bawat taon. Sa tingin ko, ito ay mga isa trilyong dolyar. At ang problemang iyon ay kailangang malutas. Wala nang ibang pangulo ang tumutugon sa problemang ito. Dati, sinubukan ng China na lutasin ang problemang ito, at pagkatapos nito ay nagkaroon ng manipuladong halalan. Wala nang ibang pangulo ang tumutugon sa problemang ito. Kaya, tulad ng alam niyo, inaangkin ng China na ang merkado ay nagsalita na. Sa kasalukuyan, malaki ang tinatanggap na dagok ng China. Dahil alam ng lahat na tama kami. Kailangan nilang magbayad ng taripa. Kung hindi, magresulta ito sa isang hindi napapanatiling sobrang kita sa ating kalakalan. Batay dito, binibigyang diin ni Trump na ang Estados Unidos ay nalulugi dahil sa China at ipinaliwanag na ang E U ay nagsagawa ng sobrang mga konsesyon. Pagkatapos, nagpatuloy si Trump bilang tugon sa tanong, Ginoong Pangulo, pinag-uusapan natin ang isa trilyong dolyar, alam niyo ba? Sagot niya, hindi natin kayang mawala ng isa trilyong dolyar dahil sa trivial na pribilehiyo ng pagbili ng isang bagay na kasinliliit ng lapis sa China. Gayunpaman, nais kong lutasin ang mga issue sa trade deficit sa pagitan ng China, European Union, at iba pang bansa. Dapat nilang lutasin ito. Kung nais nilang pag-usapan ang usaping ito, handa akong makipag-usap. Kung hindi, bakit ako makikipag-usap? Pagkatapos, ipinaliwanag ni Pangulong Trump ang epekto ng mga taripa. At gaya ng alam ninyo, dahil sa mga taripa, nangako na ang pamumuhunan na umabot sa pito trilyong dolyar. Sa loob ng Estados Unidos, mga pabrika ng kotse, kumpanya ng semiconductor, at iba pang mga negosyo ang pumapasok sa ating bansa sa isang hindi pa nakikitang sukat. Sa ilalim ng administrasyon ni Biden, walang pamumuhunan ang dumating. Noong panahong iyon, ang bansa ay mukhang isang patay na kumpanya. At noong panahong iyon, hindi namin alam kung ano ang ginagawa ni Biden. Sa pinakamaliit, napatunayan na ngayon iyon.
Nakipag-usap si Trump sa maraming mga leader sa buong mundo, kabilang na sa Europa at Asia. Pagkatapos, sinabi ni Trump, sila ay labis na naghahangad ng isang kasunduan, ngunit hindi ako papayag sa isang kasunduan. Magkakaroon ng malaking kakulangan ang inyong bansa. Marami pang bagong kakulangan ang lilitaw. Hindi natin ito maaaring payagan dahil para sa akin, ang kakulangan ay nangangahulugang pagkatalo. Magkakaroon tayo ng sobrang kita o, sa pinakamasamang kaso, magiging balanse lamang. Gayunpaman, ang kakulangan ng China ay napakalaki kaya ito ang pinakamalaking problema. At hindi ito maaaring magpatuloy. Dagdag pa rito, binigyang diin ni Trump ang konteksto ng kanyang pagkakahalal at sinabi, alam ninyo, ako ay nahalal dahil sa isyong ito. Isa ito sa pinakamalalaking dahilan kung bakit ako nanalo. Dahil dito nga. At ipapataw natin ang mga taripa. Naipatupad na ang mga taripa. Hindi na usapin kung ipapataw o hindi, kundi tiyak na ipapataw ang mga ito. Sa susunod na taon, dahil sa mga taripa, aabutin tayo ng isa trilyong dolyar. Bukod sa isa trilyong dolyar, libu-libong kumpanya ang muling lilipat pabalik sa Estados Unidos. Halimbawa, sa North Carolina, nagsimula na ang mga kumpanyang may kinalaman sa mga kasangkapan sa bahay na lumipat. Ganoon din sa Detroit at Michigan, kung saan sinabi kong ako ang nanalo. Nagsimulang magbukas ang mga kumpanya ng sasakyan. Halimbawa, sa Indiana, may isang malaking pabrika na kasalukuyang itinatayo. Maraming kumpanya, kabilang ang Honda, ang lumilipat sa bilis na hindi pa nasasaksihan. At pagkatapos, mahigpit na binalaan ni Trump ang lahat, kaya hindi na maaaring pahintulutan na panatilihin ng China ang surplus na isa trilyong dolyar dahil hindi ito pamatagalan. Dahil sa mga taripa na ipinatupad ko na, kikita tayo ng higit sa isa trilyong dolyar sa maikling panahon. Naipatupad na ang mga taripa. Hindi ko masasabi kung ano ang mangyayari sa merkado, ngunit isang bagay ang tiyak, naging mas malakas ang ating bansa. At sa huli, ang ating bansa ay magiging isang bansang walang kapantay sa anumang iba pa. Ito ang magiging pinakadomain na bansa sa pandaigdigang ekonomiya, at ito ay natural lamang. Nang tanungin, umiiral ba ang Trump put? May sakit ba ang merkado? Sumagot si Trump, minsan, kailangan mong uminom ng gamot para lutasin ang mga problema. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Trump ang kalagayan ng Estados Unidos sa isang bahagyang galit na tono, talagang napakasama ng sitwasyon. Dahil sa ating hangal na pamumuno, napakabagsak ng pagtrato sa atin ng ibang bansa. Kinuha nila ang ating mga kumpanya, inagaw ang ating pera, at inalis ang ating mga trabaho. Inilipat nila ang ating mga kumpanya sa Mexico, Canada, at kahit sa China. At hindi ito pangmatagalan. Ngayon, bilyon-bilyong dolyar ang pumapasok sa ating bansa. Buwan-buwan, dumarami ang dolyar na pumapasok at nagsimula na ito. Ito ay dahil sa pagpataw ng mga taripa. Sa huli, maitama ang lahat at muling magiging matatag at malakas ang ating bansa.
Sinabi ni Elon Musk na umaasa siyang magiging zero ang taripa, at bilang tugon, sinabi ni Trump ang mga sumusunod, ang problema ay ang Europa ay nakakamit ng napakalaking kita kasama natin. Tulad ng alam ninyo, ang Europa ay nagkaroon din ng napakalaking labis sa kalakalan sa Estados Unidos. Sa malumanay na paraan, ang paraan ng pagtrato ng Europa sa atin ay naging napaka, napaka hindi maganda. Hindi lamang ang China, pati na rin ang Europa. Nagpataw kami ng mataas na taripa sa Europa, at ngayon ay pumupunta na sila sa mesa ng negosasyon. Nais nila ang dialogo. Gayunpaman, maliban kung binabayaran nila kami ng malaking halaga ng pera taon-taon, walang magiging dialogo. Hindi lamang sa kasalukuyan kundi pati na rin noong nakaraan, sinakop nila ang ating yaman, at hindi natin maaaring patuloy itong pahintulutan. Bilang tugon sa tanong kung nakipag-usap ba siya kamakailan sa pinakamahuhusay na personalidad, sinabi ni Trump ang mga sumusunod, nakipag-usap ako sa maraming tao. Ngunit ang ibig kong sabihin ay nakipag-usap ako sa apat o limang individual na itinuturing na pinakaprominenteng mga personalidad. Sinabi nila, hindi ka namin sinisisi. Ayokong isiwalat ng sobra, ngunit marahil maipararating ko ang kanilang sinabi. Napanood mo ba ito sa video? Kailangan nating alamin kung sila ay nag-aalala. Hindi ko alam kung iyon ay isang kumpidensyal na tawag, ngunit nakipag-usap kami sa lima o anim na tao. Nakipag-usap kami sa ilang mga bansa, at lahat ay nagnanais makapagkasundo. Gusto kong maunawaan mo ang lakas ng ginagawa ko. Bawat bansa ay tumatawag sa amin, nagpapakita ng malaking interes, at napakabait na nakikitungo sa amin. At kailangan nating mapatunayan ito. Hindi ito napapanatili. Dito, upang pansamantalang idagdag ang opinyon ng ChoWorld, maaaring intindihin na sa negosasyon gamit ang ganitong mga taripa, may itinakdang oras kung kailan dapat maganap ang negosasyon, at batid ito ni Trump at gagamitin niya ito. Dapat pansinin na si Trump, bago naging presidente, ay isang negosyante at alam niyang makipagnegosasyon. At ito ay may potensyal na unti-unting magdala sa mas magagandang resulta. Pagkatapos, binigyang diin ni Trump ang pagkawala ng kalakalan ng Amerika. Hindi maaaring mawala ng Estados Unidos ng isa punto siyam trilyong dolyar sa kalakalan. Hindi natin ito maaaring payagan, at habang gumagastos tayo ng malaking pera sa NATO para protektahan ang mga bansang Europeo, nawawalan tayo ng pera sa kalakalan. Sa kabuuan, baliw ang sitwasyong ito, at ako ay nahalal batay dito. Ipinaliwanag na namin ito. Tulad ng alam ninyo, mas naiintindihan ito ng mga Amerikano kaysa sa media. Naiintindihan din ito ng media, at maraming pahayagan ang nag-ulat nito ng tama.
Pagkatapos, partikular na binanggit ni Trump ang posibilidad ng pagbaba ng taripa. Ayon sa mga ulat, halos nakapagkasundo na siya sa TikTok. Sa halip, muntik na itong maganap, ngunit pagkatapos ay binago ng China ang mga kondisyon ng kasunduan dahil sa mga issue sa taripa. Kung bahagyang binaba ko ang taripa, ang kasunduan ay naaprubahan sa loob ng labinlima minuto. Ipinapakita nito ang kapangyarihan ng mga taripa, hindi ba? Sa wakas, tinapos niya ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng pagbanggit sa mga bansang pumayag na magbaba ng taripa. Sa sagot sa tanong na, sa mga bansang nakipag-usap tayo ngayon, mayroon bang bansa na pumayag na magbaba ng taripa? Sinabi ni Trump ang mga sumusunod, nakikipagkalakalan tayo sa mga bansang nagtala ng napakalaking sobras. Sa kabilang banda, mayroon din tayong napakalaking kakulangan. Dapat itong itama. Hindi tayo maaaring magpatuloy ng ganito. Ginagawa na natin ito sa loob ng maraming taon at hindi na ito maaaring magpatuloy. Para tayong isang alkansi na may lahat ng mga benepisyo, pansamantala, kalimutan muna ang merkado. Tiyak na ayusin natin ang sitwasyong ito at muling magiging isang maunlad na bansa na may isang uri ng kasaganaan na hindi pa nasaksihan noon. At hindi natin papayagan na ang ibang mga bansa na patuloy na inaabuso tayo, maging ito man ay China, ang European Union, o anumang bansang Europeo, ay gawin ito. Ito ay parang isang salo-salo. Tingnan mo, ang European Union ay binuo para sa isang dahilan lamang. Alam mo ba kung ano yon? Ito ay upang pagsamantalahan ang Amerika. Kaya't pakitandaan mo yon. Sa gayon, naunawaan natin ang mga iniisip ni Trump. Sa kabuuan, mukhang ipinakilala ni Trump ang mga taripa upang bawasan ang fiscal deficit ng Amerika at upang makalikom ng napakalaking pondo. Mula sa pananaw ni Trump at ng Estados Unidos, ito ay tila isang desperadong pakikipaglaban para mabuhay. Hindi naman ito itinuturing na masama mula sa pananaw ng Estados Unidos. Sa pananaw ng Amerika, kinakailangan lamang na hadlangan ang umuusbong na China na nagbabanta sa Amerika, at pati na rin ang deficit na patuloy na lumilipat sa Europa, na sa isang banda ay isang katotohanan. Bukod pa rito, naging presidente si Trump dahil sa paghahangad ng mga Amerikano na lumikha ng mga trabaho sa lokal na pagmamanupaktura at bawasan ang trade deficit, at dahil tila hindi na gaanong matagal ang natitirang panahon ni Trump, pinaniniwalaang pinilit niyang isagawa ang mga ganitong matinding negosasyon na may kasamang medyo mapangahas na kalkulasyon. Sa madaling salita, bagaman marami ang tumututol, hindi rin maliit ang bilang ng mga sumusuporta. Sa kasalukuyan, dahil sa maraming malalakas na dahilan at suporta ng mamamayan kay Trump, mukhang hindi madaling pababain ng mga bansang nais makipag-usap ang mga taripa sa pamamagitan ng karaniwang negosasyon.
Halimbawa, ang Hyundai ay mabilis na kumilos para sa negosasyon at nangakong magbibigay ng pamumuhunan na aabot sa trilyon, ngunit isa ito sa mga kaso na hindi malaki ang naitulong sa pagbabawas ng buwis. Mukhang kinakailangan ng isang takdang panahon bago humupa ang sitwasyong ito, at tinutukoy ni Trump na kailangan niyang tiisin ang panahong ito. Narito ang isang komento mula sa ChoWorld, sa dami ng padalos-dalos na dahilan para ipataw ang mga ganitong taripa, isa sa mga pangunahing dahilan ay malinaw na sumasalamin sa hangarin ng Amerika na makamit ang hegemonya sa A I. Sa kasalukuyan, sa China, patuloy ang paglakas ng A I na nakasentro sa Alibaba, at dahil sa pagkakaroon ng China ng matatag na kakayahan at mataas na pagganap, sa katunayan, sa paglipas ng panahon, maaari nitong makamit ang antas na katumbas ng Estados Unidos. Dahil ang A I na magbabago ng lahat ng industriya ay teknikal na may kapangyarihang katulad ng mga sandatang nuklear, masasabi na upang malampasan ang hegemonya ng A I na ito, kasama rin dito ang layuning mangalap ng pondo mula sa ibang bansa sa buong mundo upang makabuo ng mas matibay na A I sa isang sitwasyon kung saan kinakailangan ang malawakang pamumuhunan tulad ng Stargate. Iyan ang buod at komento mula sa ChoWorld. Mangyaring mag-subscribe at mag-like. Salamat!